Hello mga kaplaya. Good morning. Saturday morning na naman tayo ay lalaot. Ang ganda ng ano, ganda ng araw. Alas siyete ng umaga. Ay, kuha ng lambat. Matapos na naman tayo mahuli. Yan, practice. Practice makes perfect. Hmm. Pwede na. Mga kaplaya, torsilyo. Haba oh. Ito yung nahuli ko doon sa kawil eh, ng linggo. Torsilyo to.
Hindi. Ayun nga.
Torsilyo. Oh, dalawa.
Gasawa siguro yan. Laki.
Dalawa.
Laki. Laki.
Patayo lang. Ah, okay. Ay, torsilyo na naman.
Kasawa sila.
Pinulupot niya oh.
Pareha sila nag
<laughs>
huli.
Pinulupot niya, mga kaplaya. Sarap naman to isda na to. Grabe pulupot ah.
Ikot-ikot siya.
Nag-ikot-ikot. Barakuda, ito pa isa oh. Ha, dalawa.
O mag-asawa nga.
<laughs>
Malaki oh. Ah. Ah. Oh, malalaglag.
Laki, playa. Hmm. Laki oh. Taba.
Oh.
Eh, gapon, gatal. Isdang sunog.
Nakakatakot to mga kaplaya oh. Nakakatakot. Demonyo. Hmm.
Laglag ka. Malaglag ka. Nahuli ulit. Hmm, nalaglag ka na. Hmm, hmm, hmm. Oh, laglag siya. Oh, diretso baba.
Okay, dalawa kay. Kay, dalawa.
Galanding na ka.
Ano? Laki oh.
Naka-open na.
Pahabol. Oh, laki oh.
Makarel.
Oh, tamban. Huh?
Makarel. <laughs>
Hmm. Mackerel. Ito pa. Oh.
Ayun, makarel din. Yan na, nagalanding yung aeroplano.
Nahuli pa. Hmm. Kala ko nagalandi ang aeroplano. Dalawa. Taba, oh, pang-ihaw.
Makarel. Lalala. Kalaki pala. Oh.
Hello mga kaplaya. Good morning. Saturday morning. Tirik ang araw, oh. Ah, ito po ang huli natin ngayong umaga. Ito po. Saka ito, malaking ano, alumahan, hasa hasa. Saka meron tayo ditong kopol na huli. Ito, oh, dalawang torsilyo. Oh, malalaki po. Tapos itong dalawang, yan, dalawang makerel tamban. <laughs> Makerel. So, tamban po. Ayan. Ito po ang huli natin ngayong umaga. So, salamat pa rin sa Diyos. Salamat po. Sagwan, kabig. Yan. O, sige, sagwan.
Kita, linaw. Ba, linaw mo sa linaw.
O. Linaw. Kitang-kita ang ilalim. Yan. Tapos kabig. Yan. Okay.